Isang masayang araw po. Ito yung ating mga baboy na nagkasakit noon at inihiwalay po natin. So dito pa rin muna sila sa may likod. Yun po yung mga babae, ito yung mga lalaki. Um, kinapon po kasi natin ang late itong mga lalaki kaya nakahiwalay pa. Pinahihilom po namin yung sugat. Itong isa ay malaki at maganda ang forma, kaya po gagawin namin bulugan. Kaya po sinasanay na may tali na yung kanyang tainga para po mas madali siyang makontrol. Pag malaki na, itatali lang namin po sa puno at doon na lang siya mag-i-stay. Uh, yung mga inahin na lang po na naglalandi ang lalapit sa kanya sa halip na siya po ang naghahabol sa mga ating inahin. Dahil tulad po ng naipaliwanag ko na noon, yung mga gala nating barako, namamatayan po tayo pag pilit nilang kakastahan yung mga inahin mga two days after ng pag-anak. May naapakan po sa mga biik. So yan po ang ating mga natitirang alaga dito sa may likod. Nakawalay pa rin po. At ito naman yung ating dating second weaning, uh, breeding pen na pinagpapahinga po natin. So this year ay hindi na magagamit ang kulungan na ito. Sa susunod na taon na po natin gagamitin ito pag nakapag-produce na tayo ng ating mga bagong gagawing breeders, at ito po ang magiging third breeding pen. Ganon din po ang magiging sistema natin dito, palitan ng gamit. Ito po ang magiging wet season na pen at yung kabila pong yon, yung original area natin, ang magiging dry season pen. May paliguan na po tayo doon, kumpleto na rin po sa inuman at pakainan. Ito man po ay kumpleto na sa inuman at pakainan. Nagkasakit nga lang po ang ating mga alaga dito, kaya po keep muna natin na bakante ang lugar na ito, pero monthly po ay magsasabog kami ng apog para po ma-disinfect ng maayos. At dito po ang ating mga palakihin. May laman po ang ating pens four, two at one. At dito nga po sa pinakalikod, ang pen number four, ang ating mga malalaking mga alaga.
So ayan po, nakarinig ng boses. Isip nila may magpapakain na, kaya tumatakbo po ng palapit. Medyo napaparami pa po ang bigay nila. Marami ang tira sa pakainan. Lilinisin po namin yan. Bibigay na lang natin sa mga kambing at babawasan ng paunti-unti uli ang kanilang kain para po hindi nasasayang ang ating pakain. So dito po ang ating segundang mga baboy na malamang ay March na makukuha. Yung pong malalaki natin, uh, itong late January into February, makakapaghatid na po tayo kay Kafarmer. Tapos po nun, dito, at itong pinakamaliliit po natin na nasa thirteen pieces, ay bandang March, April na po natin magagalaw. Dito naman po, yung ating mga gagawing inahin. Yan po, may naglalandi, nakapatong. Malamang po ay naglalandi na rin yung pinapatungan, kaya hindi gumagalaw. Kaya kaunting panahon na lang po, in three weeks time, ay itatawid na natin sila. May makakasama na po silang bulugan doon. Kay third po natin isasama ang mga dumalagang ito. Nakabalik na po galing sa kanilang pagkain sa labas ng farm ang ating mga kambing at tupa. At dito sa ilalim ng lumang Building one, madalas silang nag-i-stay. Yan po, available for breeding and meat purpose. May umanak na po uli dito sa ating mga matatandang inahin. Nakasama si third. Uh, aapat po ang kanyang biik. Matatanda na po yung inahin natin dito, kaya mahina ng umanak. Nga lang po, sila ang matitibay na mga inahin. Kaya hoping po ako na ang iba sa kanila ay makipag, maipasa yung kanilang immunity sa kanilang mga magiging biik. Ayan po, kahit na apat lang ang kanyang biik, bilog naman po sila. Uh, two days old na po ang mga biik na yan. At uh, hopefully nga po, maipasa yung immunity sa kanilang mga anak at pipili po tayo ng mga replacement breeders na gagamitin natin next year.
So ito po ang ating pen number one na magiging tirahan nila sa tag-ulan. Kaya po, medyo mabangis pa yung ating inahin, kasama po dun sa matatanda nating inahin na nanghahabol. So ito po ang kanilang magiging rainy season pen. Kumpleto na po ito. May painuman po ng pangmatanda at pangbiik. Pag po nanganak, ganyan ang gawa namin, nagbibigay kami ng yung rubberized pong planggana para may inuman malapit sa kanya, at binibigyan din po namin ng hiwalay na takalan ng sapal para po hindi na siya lalayo sa kanyang mga biik. So yan po ang ating mga alaga dito. Uh, tingnan po natin yung mga bagong walay. Ito naman po yung ating mga bagong walay. May walo po dito na galing dun sa ating second breeding pen. Yung balanse po ay galing dito sa ating uh, first breeding na dito po dati nakalagay. Nagko-construct po tayo ngayon kaya itinawid muna dun sa kabila na dapat ay pang tag-ulan lang nila gagamitin. So ayan po, maluwag na maluwag sila dito at temporary po, ito pong ng mga stainless ang ating pakainan. Ayan po, paunti-unti po ang bigay sa kanila ng pagkain para nasasaid po nila. Kasi po ang isang napansin namin, pag nalagyan na po ng lupa at nagputik na yung pagkain sa loob ng kanilang pakainan, ay iniiwan na po nila. So yan po ang ating mga bagong walay, twenty plus pieces po ito. twenty-eight yata kung twenty-nine. Yung huli pong umanak ay may kasama pa yung kanyang mga biik na nadede pa, kaya hindi pa po namin isinama sa pagwawalay. So pag iwinalay po natin yon, gagawa tayo ng mas maliit na kulungan at uh, baka isabay naman po natin yung bagong umanak. Magiging matanda po yung mga nauna natin ng mga tatlong linggo. Kasi po yung kasunod na umanak, bali nine piglets lang po yon. five at four yung ating mga bagong biik.
So, yan po sila. Palaban sa kanilang pagkain. Kaya ganyan po ang ginagawa namin, paunti-unti ang bigay. Limang beses po pinakakain sa isang araw ang ating mga alaga para po mas masigasig sila sa kanilang pagkain. At yan po ang ating update dito sa four A Animal Farm. Maraming salamat po sa inyong parating pagsama. Please share, like, and subscribe.